Yun, mga katusok, kita nyo naman, binabagyo kami ngayon. Buhay na buhay pa rin ang Y Kulba! Woo! Y Kulba is back!
You are enemy. You are my hated enemy.
Yes, The best ride ever!
I am enemy. Number one rated enemy.
Swimming, ha? Swimming, swimming. Bakit? May mga dala ba kayo?
I'm labeled enemy. I am your mortal enemy. My actions, enemy. Make me your bitter enemy.
Oo nga.
Punasan mo muna, punasan mo muna.
Matagal-tagal na hindi nagamit yan, ha? Oo nga eh. Testing daw tayo, Ed. Testing.
Ha? Ah, testing. Okay.
Liga, liga, liga. Good morning, mga katusok! Baka hindi nyo na kami kilala. Kami po ang Y Kulba. Yun, oh. Kami po yung mga nagpapanggap na vlogger. At alam nyo mga katusok, ngayon lang ulit kami nag-ride. Babalik kami kung saan kami nag-e-enjoy talaga mag-ride. To the south! Yun, oh. Mga katusok, mapapansin nyo, no? Ewan ko naalala nyo yan. Dito po kami tumatambay dati nung pandemic. Dito sa McDonald's na to, dito sa Star Toll. Siyempre, kasama po natin yung buong pwersa ng Y Kulba. Yung may pwersa na lang, ha? <laughs> Johnny Boy!
What's up, mga katusok?
Yun, oh. Yee! 03.
Wow! What's up mga katusok? We're back!
Yun, oh. Yun, oh. 04.
Morning!
Oh, yun, oh. Sir, kumusta po?
Po ako ng Rabas.
Okay. Siyempre, si 05.
Ay, matik to.
Yun, oh. Pare, 02.
Hi! Good morning!
Yun. Siyempre, si 14.
Magandang umaga, mga katusok.
Si 09, oh. Yun, oh. Siyempre, si 10.
Hi mga katusok! Welcome back to our channel!
Yun. Yun. Mga katusok, excited na excited kami dahil ngayon lang ulit kami nagmotor. Pare, pag andar kanina, umusok hanggang kami bahay.
Ay, pre.
Grabe.
Nanibago talaga sila, pre. 3 o'clock pa lang, tina-under ko yung motor.
Mani. Oh.
Nanibago sila, bakit ang agang lumabas na si Ykulba?
Mga katusok, ito na.
Eh.
Ang daming daga doon sa SLEX. Akala ko ano yung mga daga. Yung pala yung mga Y Kulba, dinadaga na ngayon. Takot na magmotor mga katusok.
Gumagano ng mga puso.
Hindi lang yun, pag andar ko kanina, may naamoy ako, parang amoy kalawang.
Oh.
Oo.
Wala.
Oo.
Pucha na po, ako pala yun.
Ay!
Puta ina, kinakalawang na tayo.
<laughs> Kinalawang na Y Kulba mga katusok.
Ang galaw-galaw mo, brother.
Mga katusok, magpapakilala lang po kami ulit.
Oh. Ulit.
<laughs>
<laughs> Kami pa rin to, kami pa rin.
Mga katusok, sa sobrang kalawang, 4 kilometers, stop over na.
Ayun.
Ako nga po ulit si 01.
Oh, 05. Okay pa.
Yun, oh.
1-0 po mga katusok.
04.
Eh, syempre 03.
Oo.
Hi!
Yung iba po, ayun, nagtatanggal po ng kalawang ngayon.
Si Jopoy, umorder ng 2-piece Chicken Joy.
Di ba may nahanap ka? Ano? Editor. Oo nga pala. Yung gusto mag-editor. <laughs> Tumawag po kayo sa akin, mga katusok. Samahan nyo kami ngayon. Mag-e-enjoy kayo. Sa walang kwenta-kwenta namin mga videos. Oh, pare nga ganyan.
Kape, kape.
Ano yan? Ha?
Order kape.
Kayo talaga, oh.
Over tayo dito mga 2 hours. Mga katusok, dito tayo sa Dunkin' Donuts.
<laughs> Pero pare, ito yung na-miss natin eh. Yung umuulan-ulan mga katusok, ito yung gusto namin kaysa sa mainit.
Oo.
Kaya <laughs> lumot mo.
Lumot mode on.
Meron po pala akong i-reveal sa inyo ah. Kung napanood po ninyo yung sagada namin. <laughs> Kaya po kami nagkukulitan doon, meron pong nalumot. Master, ipapakita na pala natin yung video. Ito yun, oh. Oh, boys, boys, may niloloko na naman kayo.
Wala.
Pag kayo.
Hi Dunkin' Donuts. This is Y Kulba.
Basta. <laughs> Pero pare, baka hindi na kayo sanay sa pagkain na ganyan.
Okay.
Hindi ba nag-attend tayo nung kasal ni Kong TV? Grabe yung pagkain mga katusok. Plated, plated.
Oo.
Pero nakakahiya pa rin.
Steak.
Kita ko si Joboy.
Oh.
Saka si 09. Puta, <laughs> nagsharon yan.
Oo.
<laughs> May sharon. Oo, di ba ang dami natirang steak? Oh, pucha, plate ang steak.
Oo.
Nilagay sa jacket.
Ano ko yung nasaronya niya yung dumplings eh.
<laughs>
Okay, inuwi ko yung plato.
Oh, grabe, no, grabe.
Palutin mo ako.
Yun na po yata yung isa sa mga magagandang kasal na na-attendan ko. Yung kasal ng kaibigan natin si Kong tsaka si B. Actually, mga inaanak ko pa pala yun.
Oy, drive to ah. Medyo matagal-tagal na talaga tayo hindi nakapunta
Sino pandesal?
Kaya nga, may bago na oh.
dito, Arby Boy. Meron na pala to dito.
Namiss ko tong mga to, namiss ko kayo.
Miss ka rin namin at miss namin yung katusok.
Ayun. Nakakatawa, tinatabihan ako ng kotse na maliit.
Oh, tatakot ka?
Sabi ko dati, binabasura ko. Bakit ako nakadikit dito?
Johnny, nung umahataw ka, kumakanta daw kinanta ni Dudut eh.
Nakalimot.
It's my life! Ang ina ba? Pero grabe yung kaba ng puso ko.
Nung pumatong ng 160 yung speed ko, pa flashback na yung mga kabataan ko eh.
Oo nga, yun na. Straight yung diretso kanina.
Warsak.
Kaya medyo nalo rin ako eh.
Oo.
Uy, 01, bago pa Raptor mo.
Kala mo 70, 180.
Ride or die.
Sabi ko.
Johnny Boy, ride or die.
Pag nakita mo, doon kakakabahan eh. Tangina tuloy.
Hindi pala talaga nawawala yung pagkakamote, no? Oo, hindi. Nasa dugo ko na yan, Johnny.
Bumalik agad?
Pero habang bumibilis ako kanina, feeling ko nagbabaklasan yung kalawang.
Bumalik agad.
<laughs> Ay, grabe daw yung usap-usapan sa kasal ni Kong ah.
Ay oo, grabe. Ang daming topic doon.
Pinag-uusapan daw yung ano, Amerikana ni Joboy, sabi, puta kayo na.
Grabe yung Amerikano ni Jopoy. Talaga may pin pa dito.
Ano daw yun, gold?
Zinom ko sa picture, may nakasulat eh, Sandigan Bayan. <laughs>
<laughs>
Kasama sa ano yun? Wala yung ano pa eh.
Grabe.
Set ba yun, set?
Set talaga yun.
Ay, may ganun pa yun?
May ganun pa dapat yun.
May chain?
Sabi ko, tangin, tanggalin yun na uwi. Sobra na yan.
Meron, meron. May chain.
Hindi, parang may ano.
May chain pa daw.
Puta, dapat may salamin kayo isa lang.
Kaya pala eh.
Isa lang. Ano oras na?
Hindi, mga katusok, natapos yung kasal, alas 2 na madaling araw.
Pero Jeff, angas talaga. Angas, angas, angas.
Alas 2 ba yun? Alas 3 na nga.
Alas 2, alas 2. E di, pagdating ng alas 3, meron na daw mga nag-aantay, kinukubra na daw yung mga Amerikano, pinaupahan. <laughs> Puta, ina, ang higpit niya sa oras.
Baka daw mag-extend.
Sabi kasi,
Eh paano? 12 oras lang.
Oo, yung bayad kasi hanggang alas 12 lang.
Puta.
oh, ang extend mahal daw eh. 2,000 ang extension.
Ah, ganun.
Kaya,
6 hours ulit.
Hindi, biro lang. Biro lang mga katusok, nagpatahi talaga yung boys. Talaga naman, no? Nagkaubusan daw ng sinulid, pare. Oh, ano, outfit check tayo. Kasal ni Kong Pipi to.
ay, oo, brother.
Pare, kita mo naman ang forma ni Eddie Boy.
Pambira-bira lang ito mga katusok.
Armani, Armani, Armani.
Ah, Armani, brother. Armani, brother.
Pare, tuxedo, tuxedo.
Tuxedo.
Ano yan?
Arrow.
Arrow, wow. Ito, ito, ito.
G-A.
GA?
G-A.
George.
Gardini Armani.
Oh, okay, okay.
Okay.
Gardini Armani.
Si Johnny Boy?
Ay, hindi. Ano lang to?
Versace.
Versace.
Versace, Versace.
Versace. Versace.
Si Buje?
CK, CK lang.
CK, CK.
Kay Calvin Klein, Calvin Klein.
Si Ivy, Ivy.
Giorgio. Giorgio Stregan.
Giorgio, Giorgio.
Giorgio Stregan Jr.
Yun lang.
Ito pa, ito pina. Oh.
Yo! Ito, you look good, Job.
G, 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 G.
Pero mukha kang evangelist.
Gardena Givenchy.
Ganda, ganda, Job. Tingin, alam mo, mga katusok, best dressed ngayong gabi. Hindi, totoo, totoo.
Ang ina, nahirapan si Armani sa kulay na gusto ko. Blackish black yung gusto ko eh.
Nagkaubusan ng pin.
<laughs> Kinuha ko lahat.
Eh, Job, di mo kami maluloko. Nakita ko saan mo yung binili, ah. Ito yun, oh.
Yari ka, ang lakas ng loob mo, nag-send ka pa ng picture ha. Okay ba? Tapos wala nag-comment, nagsabi na, ay pare, bakit hindi laki yung ano, ikaw na yung na-upload.
Kaya sabi, tangina, black pala.
Okay naman,
Pero
Di naman.
nagkaya
alam mo, importante, sumunod si Jokoy sa motif.
Oo.
Hindi kayo nawala.
May brown talaga eh.
Black, brown pwede.
May brown talaga.
Black brown na.
Mga katusok, tapos na po yung short break namin dito sa gas station. Nag-green gear po tayo dahil masyadong maulan ngayong umaga.
Oy, may mga kalokohan ginagawa eh.
Oo.
Kaya akala mo naman ito.
Eh, hindi ba masyadong maliit tong ano? Parang kasya pa si JB Serrano dito. <laughs>
Pwede pa, pwede.
Mukhang kasya pa si 07 dito. Siyempre, alam po namin ulan. Eh, alam niyo naman. Ito yung gustong-gusto naming ride, yung medyo maulan para malamig. Let's go, let's go!
Running. Head out on the highway, looking for adventure, and whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. I like smoking lightning. Every bit of thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and explode into space.
Yun, mga katusok. Kita nyo naman, binabagyo kami ngayon. Buhay na buhay pa rin ang Y Kulba! Woo! Yun, oh. <laughs> Alright! Y Kulba is back!
Heard that song on the radio and it got my gears turning like a real life time machine. You were there in the front seat, windows down, we were burning. It was just like a movie scene. Those dashboard lights and your pale blue eyes cutting through me. Two hearts on the getaway. Feels just like yesterday. Young love on the freeway, singing louder than ever. Those nights we used to sing along. We were living a love song. Those days might be gone, but I hear it louder than ever. We spend that whole summer long, you and me in the moonlight, chasing dreams in a fast machine. No way that it could go wrong when it all felt so right. Real life California queen. I cannot forget all of the ways that you love me. Two hearts on the getaway.
Guys, nandito tayo ngayon sa Virgin Beach Resort dito sa Laiya. Dito tayo mag-aalmusal kasi breakfast ride to eh. So ibig sabihin nito, aabot ng dinner to.
Oo.
<laughs> Pwede boy.
Ganun naman talaga.
Matik.
<laughs> Kailan ba tayo?
Matik. Ay, breakfast right.
<laughs> Kailan tayo nag-breakfast ride na hindi umabot ng dinner, Je? Kaya, ano mga paalam nyo pala?
Ay, matik yan mga katusok. Oo.
Breakfast? Breakfast talaga?
Breakfast hanggang gabi.
<laughs> Kita nyo naman, no? Monday. Nasa dagat. Why cool ba yun?
Oh, eh paano?
Ano bang ulam? Anong ulam?
Doon daw ang kainan sa parking doon. Mga katusok eh. Ano naman yung dagat na yan.
Oh.
Ha? Ito talaga ang dinayo natin dito.
Alam mo, naalala ko si JB.
Oh.
JB, putang ina, ito na yung pang 4x4 mo, pare. Kasi di ba may overlanding ano?
Oh, meron.
Kulba.
May content tayo.
Sakto, si JB naghahanap, nag-message. Jay, kailan ba ano? Sabi niya, meron ako dito. Sabi ko, oh, sakto, ito. Papahanap ka, di ba? Oh, ito.
<laughs> Yun.
Jay, ang laki mo dito tignan, Jay.
Oo. Para kasi General McNugget dito.
Putang ina, 07. Ito, namimiss ka namin dito.
Grabe, oh.
Talagang extra large siya dito eh.
Eh, malaki pa to kay JB, pare. Malaki pa to kay JB.
Feeling ko kailangan pa maglagay ni JB
Yan palang hinahanap natin.
Ikaw eh.
Hindi.
Ikaw nga yan. Doon nga.
Alam mo naman, meron talaga yan.
Overland.
Meron assistant
Oh, yan.
Yeah. Tama-tama pag overland to.
Sabi ko nga, malaki pa nga kay JB to.
O tayo naman, Jay.
Uy, saan ang breakfast?
Oh. Di ba meron tayong overland? Ha? Overland tayo. Ito, nakita na natin yung glimpse niyan. Ito na yun.
Anong mga adventure dito?
Ano lang sir, one valid ID lang po, present lang po.
Oh, yan na si ano.
Yun,
Jeff, valid ID daw. Jeff.
Wala rin akong dala doon.
Ayan,
Boss, pinagmamalaki namin sa vlog namin. Masarap ang pagkain dito. Baka mapahiya tayo. Hindi naman.
Oh, si
Sarap daw dito.
Sabi ni Oriel.
Sarap, boss. Yun.
Putang, grabe daw yung tangigi dito, Arb.
Marami daw virgin dito, Koy. <laughs> Coconut!
Ano ang pangalan ng resort?
Virgin.
Oh, so...
Ah, puro virgin dito.
So, dito na lang po tayo.
Madalas nga si Bin Laden dito.
Kaya pala, I feel at home here.
Saan na kayo sa magpahinga?
Okay. Ito na pala.
Salamat.
Thank you.
Uy, ito yung Rowan, magsiswimming tayo ha.
Swimming ha? Swimming. Bakit? May mga dala ba kayo?
Yes!
Yeah. Joboy, makikita ko nakabrief. Wow.
Beautiful.
Beautiful.
Ivy boy, di ba?
Ganda, maganda.
May May handa pala tayo dito.
Wow!
Oh, yan yan.
Nice, master.
Nice.
Ganda dito.
Good choice.
Relax, relax, no?
Oo.
Johnny Boy, nare-relax ka na ba? O parang nasa-stress ka pa rin?
Namin ni Bujay kanina, hindi magka-problema kanina.
Oo.
Hindi kaya Y Kulba?
Kaya sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magkakamali pag virgin.
Yeah.
Pag virgin.
Relax lang kayo, relax lang kayo.
Tingin ko, Johnny, may language barrier eh. Bisaya tsaka Batanggen yung nag-usap eh.
Yeah. Talaga naman, oh. Para na naman tayo mga anak ni Henry Sinito, Johnny Boy.
Oh, ay, sorry, pamangkin po ako ni Tito Ramram.
Ay, good morning po ate.
Hi May, hi May.
Si May pala.
Wow.
Yun.
Wow.
Master, puta, ito yung mga
Meron tayong ano dito.
Arroz caldo, Arb.
Wow.
Para lang tayo pupunta ng ano, master. Para lang tayo nasa Pal Lounge nito.
Ano nga? Pags. Shoutout sa inyo mga taga-Pags.
Guys, meron pala tayong egg station ha. Baka hindi nyo alam.
Yun.
Usapan natin, Arb, tas tuyo.
Ito talaga kakanin ka dito, master. Hindi pwedeng Pare, siyempre.
Ayan oh. Terno. So, saan yung ano yun eh?
Beef tapa.
Tapa, tapa. Pare, tingnan mo yung tapa. Ito yung mukhang masarap na tapa, master.
Oo. Hindi. Kahit tapang Batangas.
Kahit medyo may delikado yung lagid mo dito, kaya tayo.
Arb, yung egg station natin, Arb.
Egg station.
Oh, station. Kompleto dito, Art. Kaya sinasabi ko sa'yo, ito yung virgin.
Ayan. Maganda, maganda dito.
Sa'yo. Oo.
Meron pa silang egg station, ano?
Yes.
O, dito na tayo.
Sila. O, ano, magbe-breakfast kayo, magla-lunch?
Breakfast tsaka lunch, pare.
Oo, breakfast tsaka lunch.
Okay.
Oo. Kung pera ang problema, sabihin mo lang.
Ano oras ba ang lunch nyo? May late pa naman.
Okay lang, hanggang gabi na.
Ay, good.
Hanggang dinner.
Okay, hanggang dinner tayo.
Alright, G. Oo!
Alright. Ano, okay ba?
Okay dito.
Parang hindi mo nagustuhan ah.
Ha? Hindi.
Anong sa tingin mo dyan pang titirahin?
Mukhang marami tayong titirahin dyan.
Ayan. Kanina pa gutom to.
Pumipitik-pitik na yan. Parang
Hindi ko na alam kung ano ginagawa ko eh.
Palubo na pala yan?
Ha?
Diretso?
Oh. Ituloy na natin. So anong plano natin? Anong ruta natin mamaya?
Via Lubo na daw, Arb.
Okay.
Doon daw yung matindihan, Arbs eh.
Arb, ikaw ang spirit. Ikaw ang pabalik-balik dito.
Tado. Si Eddie to.
Si Eddie.
Siya nagsuggest.
Ah,
May bago daw siya nakita.
Ikaw pala
Yung road daw, para daw pang Sorsogon road.
Yun.
Kung naalala niyo yung Oliver's po, ako nag-spirit doon. Eh talagang yung daanan namin yung
Tayo na mukha. Buwis buhay, mga katusok.
Muntik na kami malaglag sa ilog.
Iting mo naman yun, Job. Iting mo yun.
Kaya baka lumabas doon sa tingin, nakapulmada si Job ng ano.
Oo nga, oo nga. May pin, no?
Sabi, oh.
Yun, no? Nakakamiss tong ganito, master. Overlooking the beach. Breakfast with the Y Kulba.
Yes.
Iba. Kasi marami naman tayo nakakain na ganito.
Yan.
Pero hindi mo kasama yung mga pagmumukha na yan, no? The familiar faces.
Yung extra rice, yung extra egg.
Yeah.
03.
Ang importante doon, garlic rice.
Garlic rice. Yun.
Ay. Sarap.
Ikaw, master, parang Amerikano ka talaga, no? Oo. Kami Filipino breakfast, ikaw American eh.
Rice porridge.
Arroz caldo.
Ah, arroz caldo.
So jet ski, 1 hour, 5-5, 30 minutes, 3-5.
Kaya mga katusok.
Oo.
Ay, next week ah, The Bear.
Ah, bago na?
Next week.
Teka lang, ano yung The Bear?
Eh di sa Disney Plus lang yan, pare.
Disney Plus, Disney Plus yun, Jay. May Disney Plus
Meron ka ba Disney?
Disney Plus lang.
ka ba?
Disney Plus ka?
Kung wala kang Disney.
Disney Plus, may Disney Plus ka, Jay?
Sabay ko tinatanong namin.
Disney Plus ka?
Pinasa mo kay Joe.
Disney, Madam Web, Madam Web.
Ah, Madam Web, meron kayo nun?
Sa Netflix yun.
Ah, Netflix yun.
Netflix yun.
Viva, viva lang, viva.
Natapos mo na 360 ba?
Ikaw, Ed, ano? Ano sa'yo?
Viva, viva.
Viva Max?
Sa yate. Sa yate.
Kaya,
Ay, hindi pa.
Hindi, nasa aeroplano pa rin siya. <laughs>
naalala ko na naman si Ed. Sinama po sa 360.
Ano nila?
Kasama si Ricky. Alala mo, Earl?
Ano yung 360 na yung hayop na yan?
Di ba, Ed?
Nag-movie night sila, Ed Pamilya.
Ay, may nagtanong sa akin.
Kasama sila Nikki tsaka si Boy.
Sabi, ano maganda ano dyan?
Ang pili yung 365.
Netflix? Ano ba maganda sa Netflix? Sabi ko, Ed, panoorin mo 365. Kasi bago pa Netflix nun eh. Oo. Ay, ano daw, puti ka budget. Kasama ko buong pamilya.
So guys, dumating na po tayo sa pangalawang yugto ng ating vlog today, which is yung lunch natin. <laughs> Ibig sabihin po, hindi po tayo gumalaw dito talaga. Ini-enjoy po natin yung ating stay dito. Eddie boy.
Uy, Art, ano, kain na naman tayo.
Oh, pangalawang yugto na to ng vlog natin. Lunch naman ngayon.
Okay. So ito na naman.
Uy,
Oh.
Oh.
grabe, ang daming food. Pare.
So ayun. Dahil wala naman tayo ibang gagawin dito kundi kumain.
Kumain. Pare, ito gusto ko to.
Ah.
Vegetable rice.
Wow.
Oh.
Pare, tama-tama.
So ito,
Tama-tama to.
Ito ang tawag dito, pakbet.
fried rice. Aba.
Ah, pakbet.
Oh, bet ka pero di ka pinak.
Then,
Uy, grabe, ang haba ng pangalan nito. Pan-fried fish fillet with sweet and sour sauce.
sauce na lang.
Ayun, maasim-asim ng konti ito.
Wow, talaga naman. Ah, ganito. Ito.
Ay, ito chicken inasal. Ito galing pa to ng Bacolod.
Ito, native ba to?
Native to. Kita mo naman yung mga ano, yan. Parang natalo pa sa sabong kanina to. Kaya medyo may kahig. <laughs> Parang tinamaan sa ribs to. Ayan, may butas yung ribs. Grabe.
Pero ito siya.
Ay, ito talaga.
Binagoongan yan. Di ba lugar mo yan, Ace?
Binagoongang pork yan. Oo. Yung alin?
Saan yung specialty niya?
Ah, ang specialty nitong pork binagoongan, dun sa maraming bagoong, siyempre.
Binagoongan.
Oh.
Barrio Fiesta.
<laughs> Hindi, Ilocos
Dun talaga yan.
Nasa Virgin tayo.
Region.
Nasa Virgin tayo, brother.
Ah, Ilocos. Ay, Virgin pala.
Oh.
Virgin Resort.
Ito, pare, walang kalaban-laban to.
Ay, siyempre. Ito, bistek Tagalog to. Yan. Yan.
Napakaganda pala dito sa Virgin, ano?
Iba dito, pre.
Ay, siyempre, iba dito.
Iba, maupo ka lang. Hindi mo alam, kakain ka na naman.
Salamat sa nag-sponsor sa atin. Virgin.
Tito.
Virgin Beach. Dito lang po ito sa Laiya.
Tanggal lahat ng stress ko. Ilang oras pa lang ako dito.
Oo. Okay, mga katusok, nandito na po tayo sa pangatlong bahagi ng vlog natin. Yung siesta. Yan, oh. Pagka siesta talaga,
Ay, po. Yung...
Baka maipit ko ito.
Ito talaga eh, parte talaga ng ano to eh, pagka-Pilipino natin.
Mm-hmm.
Pagkakain. Pagkatapos yung magpakabusog-busog,
Pre,
Eh, siyempre.
titira kayo niya.
para kang inihili.
Oh?
Iba eh.
Mga katusok, tingnan nyo naman yung <laughs> third part.
Oh, maganda pagkagawa.
Talagang
Ha?
Presko.
Oo. Oh. Pwedeng gawin to sa bukid.
Mm.
Di ba? Sa Manggari, no?
Oo, Jeff, tingnan mo tong pagkagawa, Jeff. Medyo ano.
Simple lang.
Siyempre. Daming kawayan dun.
Tapos meron ganito. Pagkatapos kumain ng sandamakmak na sugpo,
Ay, sipo.
grabe.
sa dakomo, ano, talangka.
Tapos, nakaharap pa rin ay yan ang hinahanap talaga.
Yan. Yun lang.
Kalmadong kalmado ang dagat ngayon, no? Parang ang sarap mamusit.
Sigurado kayo?
Hindi kayo.
Baka maghawak-hawak ka sa poste, ha?
Hindi kayo maghahawak. Kayo mamumusit. Ako nang bahala magbantay ng gamit.
Akala. Ah, okay.
Ang sarap dito. Naalala ko yung kabataan ko sa Wisconsin. May dagat ba doon?
Maraming laman yan, Ivy Boy. Maraming laman.
Okay. Mga katusok, nandito na po tayo sa pangapat na bahagi ng ating vlog. Ito na po ang merienda. <laughs>
Lumipat lang.
Alam niyo mga katusok, bukod sa na-miss ko itong mga to, na-miss ko yung kainan natin eh. Kaya medyo ito na yung pinakamatagal na dining experience ng Y Kulba. Sa breakfast ride.
Sino ba?
Oo.
Pero nag-change venue naman tayo.
Hindi, matagal na kasi tayo hindi nagkita-kita.
Oo. Oo.
Alangan magmutol-mutol tayo.
Sabagay.
Kailangan mag-usap-usap muna natin.
Grabe yung ano eh, grabe yung maritusan.
Ah,
Oo.
Grabe yung maritusan.
oh, kaya ito pinakamatagal talaga kain.
Oh.
Ah, ah.
Siyempre, kailangan natin mag-change venue.
Ah, cheese menu.
Oo.
Teka, tignan mo pare, ang layo ng...
So, saan ba tayo galing?
Tayo galing.
Yeah.
Ah.
<laughs> Magmula dito, dito naman.
Okay.
Ako, inikot ko lang yung
Ah, inikot lang.
Mga katusok, ito na yung dinner.
Ah.
Kasi breakfast na sawa na kami.
Yeah. <laughs>
Lunch.
May tinatarget pa nga kami.
Oh, breakfast na.
Oh.
Oh, sunset package.
Ayan, sunset package.
Sunset package.
Hindi, pero putang na pare.
Oh, maghalo-halo muna tayo mga katusok.
Okay, cheese.
Kape tayo para
Yo, cheers, cheers,
Breakfast.
sa ano.
cheers.
Snacks, snacks, snacks.
Ito yung halo-halong hindi tinipid.
Si Rowan, oh, order ng Jopoy.
Okay. Oh.
Oh.
<laughs>
Tubig.
Ito, sinishare lang natin sa inyo mga katusok, yung aming reunion. Reunion ba to? Reunion, no. Yun. So, mamaya update namin kayo dun sa panglimang bahagi ng ating vlog for today. <laughs> Ang walang kakwenta-kwentang vlog.
Proof of life lang. Mga katusok, proof of life lang po. Buhay pa kami. Busog pa.
<laughs> Yun, mga katusok. Mukhang hindi na namin matutuloy pa yung ibang bahagi ng vlog na to. Pauwi na po kami at nag-anticipate po kami ng malakas na ulan.
Abot kami ng ulan.
Dahil nag-message na po yung ating mga asawa at nagsabing mag-ingat daw kami. Hindi nila alam, mas gusto namin yung pag-umulan.
Mas malamig.
<laughs> Mga katusok, maraming salamat.
Hanggang sa uli.
Heard that song on the radio, and it got my gears turning.
Like a real life time machine. You were there in the front seat. Windows down, we were burning.
Alright mga katusok, tayo po ay magpapagasolina muna. Pare, inabot talaga tayo ng dilubyo.
Ay wala, ano lang, daan lang. Hindi naman masyado.
At ito yung hinahanap-hanap natin.
Yan.
Yung the classic Y Kulba.
Blessing to, blessing.
Yo. Okay ba? Okay ba?
Sarap! Sarap. Tusok. Ito talaga yung hinahanap namin.
Ayan.
Ito yun, ito yun. Ito talaga yun.
Yun oh, mga katusok. Okay ba ba? Okay kayo?
Grabe! Konti na lang, basa na ako.
Yan yung hinahanap, Arbo.
Pare.
Yung bumubula-bula yung sa bato.
Yeah! Yeah!
Oh? Pucha.
The classic Y Kulba, no pare?
Classic.
Eh, may pamunas kang tayo.
Yun. Alright. Alright. At gano'n na nga guys, yung nangyari, no? Akala natin ito na yung kanina na yung huling yugto ng ating vlog. Nadagdagan pa po dahil yung pauwi pala ay magiging challenging. Ito yung maulan na tinatawag naming ano, kulubot ride. Kasi kulubot po yung ano natin dito. Pero ito po yung isa sa mga hinahanap-hanap namin, yung katulad nung dati pagka nag-ride kami at umuulan. Pagka may bagyo, yun po yung gusto namin. Woo! Kaya talagang binigay po sa amin, kasi kanina napakainit. Kaya isang nauwi po ito sa isang magandang ride. Mga katusok, muli po nagpapasalamat kami sa suporta ninyo, sa walang sawa ninyong panonood. Magkikita-kita po tayo ulit. Hanggang sa muli.